So ito pala yung mga naging kaganapan kanina sa computer shop namin. So kitang-kita ninyo kung gaano karami yung mga bata naglalaro. So ayan, iba-iba din yung kanilang mga nilalaro sa loob ng aming computer shop. Magandang araw pala sa inyo mga koys. So andito na naman ako sa computer shop namin. So actually ay may aayusin ako dito kasi nga gawa nga ng yung monitor ng unit number eight ko is may sira kasi yung isang unit number eight ko kasi yung monitor niya is medyo wala-wala and kinakailangan mo talagang ayusin. So bilang isang owner ng computer shop, dapat meron ka ding alam sa mga basic troubleshoot at kung may mga pagkakataon na kinakailangan mong tingnan, is ikaw na mismo dapat yung magsasaayos ng, uh, monitor, ng C P U, even ng mga keyboard, at kung ano-ano pang dapat ayusin sa computer shop. Kasi kapag kukuha ka pa ng technician para magsasaayos ng, uh, unit, kasi daragdag pa yun ng, uh, expenses mo. So, much better na pag-aralan mo kung paano ayusin yung mga maliliit na bagay na dapat masaayos mo. So, ito sinecheck ko muna kung baka may mga wirings na hindi masyadong naayos. So, yun, dapat mong tingnan yun. So, tingnan mo din kung talagang ano yung mga pinanggalingan ng problema. So, ayan, nakita nyo naman na sira nga yung monitor. Actually, trinay ko din yung monitor sa ibang C P U, okay naman siya. So, ang problema dito, medyo ang B G E port niya is medyo, uh, may mga sira. So, ayun, tinitingnan ko nga, oh, hinahanapan ko ng paraan kung ano yung mga pwede ko pang gawin para masaayos yung unit na ito. Yung C P U naman, okay naman. Yung B G E port niya, kinakailangan masaayos kasi masyado siyang maluwang. Even yung power cord, masyado ring maluwang. So, from time to time, kinakailangan mo talagang i-check yung mga wirings, yung mga B G E port, uh, from C P U to monitor and from monitor to the plugins. So, at least kung may mga sira, alam mo paano ayusin.
So ayan, kita natin na talagang may sira talaga yung, uh, B G E. Actually B G E yung problema dito. Kasi yung monitor, trinay ko naman sa ibang unit, okay naman siya. So kinakailangan palitan ang B G E. Nagkakasira kasi yung mga wirings or even ang B G E kasi gawa nga ng habang naglalaro yung ibang mga bata is ginagalaw nila yung monitor. Uh, lalong-lalo na kapag naglalaro sila ng War Rock, ayaw nilang makita ng kanilang, uh, katunggali kung saang location na sila. So, tendency, ginagalaw talaga nila yung monitor. So, kapag nagalaw ang monitor, nagagalaw din yung mga B G E, even yung mga power cord. So, yun ang disadvantage. So, actually, maglalagay pa nga ako dito ng, uh, announcement na huwag nilang gagalawin yung mga monitor kasi gawa nga ng masisira ito. Or even yung mga wirings masisira. So, ganun ka importante na dapat mong i-check. Maraming salamat.